Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jinnel. And ngayon, share ko lang sa inyo kung bakit ang tagal bago ko sumahod dito sa YouTube. Okay, pag-usapan natin yan. Let's do this! So, yun na nga guys. Uh, kagaya nyo, tamad din ako mag-upload. Kaya kahit na na-monetize na ako noong two thousand nineteen pa, ngayon lang ako sumahod. Kasi kagaya nyo, nawalan din ako ng pag-asa, but recently lang, ang saya-saya ko kasi nakatanggap ako ng message galing kay Google, oh, diba? Sabi niya, dumating na daw yung sahod ko sa na sahod ko from AdSense. So, check ko na daw sa bank ko after five days daw. So, yun, luto muna tayo ng, magluto ako ngayon ng ano nga pala, na squash cake. Di ko alam kung anong kalalabasan kasi this is my first time. Naisip ko lang kasi meron ako dito peanut, peanut squash. So, matagal na siya. So, anyways. So, yun na nga. Tamad din ako gaya nyo. Nahihira. Hindi naman sa dahil tamad. Yung parang nawawalan lang ng pag-asa. Or minsan din, nawawala, nawawalan ako ng eco-content. Ano ba eco-content ko? And minsan din, walang time. So, yung daming dahilan. Pero kung gusto mo talagang kumita, gagawin mo. Shh! Huwag kayo maingay. Uy! Nagbabalag si mama. Later. Ang aso ko. So, yun. Uh, nawawalan ako ng, nawawalan ako ng eco-content. Minsan din, parang pakiramdam ko, wala naman nanonood. Pero heto, magkano nga bang sinahod ni ate after how many, how many years? So, sumahod nga pala ako ng, magkano yan sa Pilipinas? Parang, uh, six thousand yata or uh, five thousand. Basta, uh, nasa one hundred thirty-two dollars yung, yung aking sinahod. Siyempre, less tax, may tatanggalin pa doon. So, yun lang yung sinahod ko. Pero, syempre, hindi mo na mapupulot yung kung saan-saan, diba? So, yun. Kaya, guys, uh, mga small YouTuber, huwag kayo mawala ng pag-asa. Upload lang na upload. Nang sa ganun, eh, sumahod na rin kayo kagaya ko. Nga pala guys, itong video na to, ginawa ko not uh, para magyabang. Ginawa ko yung video na to to inspire you na kahit na pakunti-kunting upload, basta huwag kayo tumigil at huwag kayong susuko sa pagbablog. Uh, dadating din yung time na sasahod kayo, diba? Tingnan mo ko, after how many years sumahod din. Pero syempre, ngayon na na-inspired na akong sumahod na ako, na-inspired na ako, tuloy-tuloy ko lang since na I love, I love uh, doing content and gustong-gusto ko talaga nagva-vlog, and then it's make me happy and Yun, kaya tuloy-tuloy ko lang to. Uh, hindi, hindi ko to ginawang video para ipagmayabang sa inyo <laughs> kung magkano yung sinahod ko kasi uh, additional income lang din naman yun eh. Uh, this is just to inspire you na ituloy nyo lang talaga yung pagbablog nyo at meron at merong manunood sa inyo. Upload nyo lang kung ano yung pwede nyo may upload. Kagaya niyan, ganito habang kinakausap ko kayo, gumagawa ko ng uh, squash cake, diba? So, ginawa ko rin siya ng another content. So, habang ginagawa ko to at nagchichika ako sa inyo, dalawa ang gagawin kong content. So, guys, panoorin nyo yun na. Ilalagay ko sa description link nun yung niluto natin na uh, squash cake. Nasalang ko na pala siya sa oven. Basta guys, wag kayo, wag kayo mawala ng pag-asa. Dadating yung time na sasahod din kayo. Diba? Kaya kung tagal-tagal na. So, yun guys, um, huwag kayong panghinaan ng loob. Upload na lang upload. Kung ano ikakaligaya nyo, go lang. So, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayon. Sana na-inspired ko kayo. At kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon, please uh, give me a thumbs up. And yung mga napadaan lang na new YouTuber, please uh, subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell para lagi, para lagi kayong updated every time na mag-upload tayo ng mga ganitong videos. And please, please, please po, follow me on my social media account. It's me, Jen, yung Facebook page ko, and Jinnel Esponga yung Facebook. See you next time. Bye-bye. Love you.